Mga kababayan, bukas po ay July 28 na at sa araw na ito ang SONA ng presidente. Marami pong umaasa na sana daw ay mai-announce na yung kanyang decision dito kung kanya po bang i-approve or i-disapprove ang enrolled bill hinggil nga po sa pagpapalawig at pagkakaroon ng fix na termino para sa mga barangay officials. Kanya lang, no, sa sitwasyon kasi ngayon mga kababayan ay nagkakaroon po ng mga maraming sabi-sabi at haka-haka. Yung iba pong sinasabi ng mga barangay officials, wala na po ang batas na yan. Ayan po ay natunaw na. No, pero kung titignan po kasi natin yung proseso, no, pwede naman po talagang mamatay ang batas na ito. Kaya lang, dadaan po yan sa legislative process, no, yung legislatura. Kasi yan po ay dumaan sa legal na pamamaraan, no? Pinasa po yan sa Kongreso at sa bicameral at na-approve po ito sa majority, nag-adjourn. Kaya ito po ay masasabi nga natin isang conclusive evidence na ito po ay talagang naipasang batas. Ngayon po, once na ito po ay naipasa na, siyempre, ipo-forward yan, itatransmit yan sa opisina ng presidente para kanya pong desisyonan. Ngayon po, once na po ito ay hawak na po ng presidente, ang kanya pong maging desisyon ay siyempre ay nasa kanya. Kumbaga, last touch nga, no? Pwede niya po ito pirmahan para maging ganap na batas, para maging Republic Act. Pwede niya po itong i-veto or disapprove. Ngayon, kung wala po nga po siyang gagawin sa loob ng 30 araw, ito po ay maglalapse. Maglalapse into law. Ibig sabihin po ng lapse into law sa loob ng 30 days, ito po ay isang magiging ganap na batas. So, nagiging lamang po kasi pag pinirmahan, magiging Republic Act. Kapag wala siyang ginawa, magiging Republic Act, no? Yung option lamang na veto, yun po, isa lang po yun, disapprove. Ngayon, paano po yung sinasabi nga ito po ay malulusaw? Ganito po yan, malulusaw po ang isang batas kung ito nga po ay kanyang naibito, no? Sasabihin niya po yung kanyang mga dahilan kung bakit niya po ito binito. Siyempre, babalik po yan, yung hard copy na yan sa Congress. Ngayon po, ang sitwasyon kasi ay tapos na po ang 19th Congress eh. Kasi sa July 28 ay 20th Congress na, no? Eh, pwede naman po yan tumawid pa rin doon sa 20th Congress. Kumbaga ay kahit po magiging back to zero yan, no? Sabihin natin back to zero.
No? Kung hindi na po interesado yung mga mambabatas na ito pa po ay kanilang ituloy, yun na po. Doon na po talagang tuluyan ng mamamatay ang batas na ito. Ngayon naman po, no, ay doon sa sense na alam ng presidente na kapag kanya po itong binito, no, babalik nga po doon, alam niya, meron po siyang awareness na kapag binito niya ito at ipupush pa rin ng Congress and Senate ay mag-uumpisa pong muli. Eh parang ang mangyayari noon, eh, sinabi ko nga kahapon, waste of time. Ika nga ay pag-aaksaya na lamang ng panahon, pera. Kaya kung iisipin, mga kababayan, ay bakit niya kailangan gawing ibito ito? So, nag-aalanganin pa rin po ang presidente na kanya po itong ibito. Kasi nga ay dumaan na po ito sa mga legislative process. Ngayon, kung iniisip naman niya ay baka naman siya masisi kung ito ay kanya pipirmahan dahil baka daw ito ay maging unconstitutional naman dahil sa mga balita na pag ito ay kanyang pinirmahan ay magpipetisyon si Atty. Macalintal. Diba? Pero kung kanya naman po itong pag-aaralan kasi nga inulit lang natin na ito nga pong kanyang itong proposed bill na ito ay hindi na po basta-basta pag-postpone. Ito po ay kumbaga binibigyan na ng tuldok, binibigyan na po ng tamang termino. Ngayon naman, kung hindi po mag-a-announce bukas sa July 28 si PBBM, hindi niya ito i-mention, wala siyang sasabihin, malamang ito na po ay papunta na sa lapse into law. Ika nga ito pong desisyon na ito niya, halimbawa lang ay no, kumbaga play safe nga ito eh. Hindi ko na lang pipirmahan, hindi ko na lang din ibibito. Hayaan ko na lang lumipas yung 30 days kasi natanggap ito noong July 15 eh. So bumibilang, 'di ba? Bumibilang after 30 days at wala siyang action dito, ayun na, magiging ganap na po iyang batas. At hindi po pwedeng sabihin na ito ay mamamatay kung maglalapse into law. Kasi sabi ko nga kanina lang, conclusive po ito. Ito po ay tiyak at ganap. So, apat na po ang magiging possibilities ngayon dito. Eh, no? Makinig po kayo. No? Ito po yung apat na option. Yung una, yung pirma. Yung pangalawa, veto. Pangatlo, lapse into law. At yung isa na pwede ngang malusaw. Kasi kapag binito nga yun at hindi na nag-push or kasi wala na po mag-override sa 28th Congress. Eh. Ulitin ko lang para ma-review kayo, hindi po pwede mag-override ang future Congress sa past Congress. Pag meron pong bago, lahat po yun ay back to zero. Kaya iniisip at pinipinpoint ko sa inyo na alam po ng Pangulo ang mangyayari kapag kanya po itong ibibito. Maliban na lang kung meron na silang unawaan yung ginawa yung batas niya, nung pinasayan, no? Tapos ay nagkaroon ng mga delay-delay, tapos ay kanyang binito, tapos hindi na po nag-push, Patay ang batas. Yun po. No? So, nasa legislative process po itong mga options na aking binibigay sa inyo at hindi po sa ganang akin lang. Ngayon po, no, kung titignan po yung sitwasyon na kung iisipin ng presidente yung para sa ikabubuti nga at hindi na po magkakaroon ulit ng mga issues itong BSKE na ito, di ba? Kailangan niyang pirmahan. Kumbaga itong kanyang pirma ang magiging period. Itong kanyang pirma ang magiging tuldok. Itong kanyang pirma ang magwawakas sa mga postpone-postpone na yan. Kumbaga ito na po yung pagsasaayos. Kapag napag-aralan naman po yan ng final arbiter, which is the Korte Suprema, di po ba, eh, hindi na po ituturing na unconstitutional. Kasi kung titignan din nga nila na <laughs> okay naman pala eh. No? Inaayos naman na, hindi naman po ito na postpone lang naman. No? Ngayon, andyan pa rin yung sitwasyon na baka magpetisyon nga. Or sabi nga nila, sigurado magpipetisyon si Attorney Macalintal dito kasi siya lang naman yung biglang lumalabas kapag merong mga issue sa BSKE, sapagkat si Attorney Macalintal nga po ay isang election lawyer. So alam niya, siyempre, yung mga magiging karampatang proseso dito. Ngayon, kung ipapamulat nga na ito nga ay fixed term, no? Kumbaga term limit, mayroon na pong limit at meron na pong itinakdang araw na matutuloy na nga, naiurong at itinakda. Nagis po ninyo sa November 2, 2026 yun. At meron naman din pong mga nagsasabi na bakit pa kasi kailangan gumawa or baguhin yung batas na yan. Eh meron na nga existing law. O, kaya po nila naisip yun. Marahil kasi nga eh, lagi nga postpone-postpone eh. Diba? Yun po ang dahilan, yung mga postponement. Diba? Kaya ngayon, naisip nga siguro nila kailangan na natin tuldukan ito eh. Kaya na sinasabi nga term na nga, eh, term setting bill na nga, eh, fixed term na nga po eh, no? Term limit, no? Kaya lang nga, eh, sabi umaalma, eh, sabi ko lang kanina na hindi na dapat inurong pa, tinuloy na lang saka in-apply yung fixed term. Pero sa huli, ang naging desisyon ay ang naipasang batas ay November 2, 2026. Ngayon, ito siyempre ang magandang tanong dito. Dito ko kayo masusukat din ngayon mga kababayan, mga barangay officials. Saan kayo? Doon ba kayo sa matutuldukan na? O doon pa rin kayo sa existing law na magkakaroon pa rin ng mga postponement at magkakaroon pa rin ng issue? Gusto po ba ninyo yan na palaging magkakaroon ng issue dito sa BSKO or dito sa proposed bill na magkakaroon na ulit ng tuldok? Sabi nga, kailangan ng tuldok sa pamamagitan ng pirma. Kung walang pirma, Yung existing law na meron pa rin gulo na mga postponement na posibilidad na magaganap in the future BSKE pa rin. So ayun po ang aking ano. Comment kayo dyan. Bukas, siyempre malalaman na natin ito. By July 28 na yung SONA na is State of the Nation address na yan ni Presidente, and hopefully marami sa inyo nagsasabi na sana i-announce na yung kanyang magiging desisyon dito. Okay, subscribe, share ang video. Ayan, tapos sa opinion. Hanggang dito na lang ulit. Kita-kita tayo bukas. God bless you all.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.